Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Babalikan namin yung dating spot na pinagpapanaan ng kulambutan sa Lapu-Lapu. Oras nga pala ngayon, alas kwatro mga kapaders ng hapon. Baka dumating kami sa laot, dun sa pinakang spot na pagpapanaan, baka mga alas sais ng gabi mga kapaders. Bahagyang kumalma ang dagat na naman. Sana wag nang lumakas ang amihan. Session tayo ng amihan mga kapaders ngayon. Kaya lubos-lubosin, samantalahin. Ayun ang isla ng Jomalig Quezon. Pulo yan mga kapaders. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, pag-hit na rin notification para lagi kang updated sa akin bawat upload. Sumisid na kami kaagad mga kapaders dahil habol ang dilim at baka mga alas diyes sikat na ang buwan. Na ito danggit. Mm-hmm, binamano mga kapaders. Magandang sampol ito ngayon sa bahura. Malapad na danggit. Sana may kasamahan pa ito. Uy, nakabunot mga kapaders. Uulitin ko, buti huminto. Mm-hmm, di ka na makakatakas dyan. Talaga nagpipilit ito makatakas. Medyo matagal-tagal na sikat ng buwan mga kapaders. Kaya mahaba ating languyin ngayon. Hanap ulit tayo ng mga panang isda. Naroon, manitis mga kapaders. Nakaharap sa akin, papalapit. Tamaw, sala, hindi tinamaan. Nasa na kayong manitis na yun? Uy, naroon. Liglig or lapo mga kapaders. Malalim ang sinuutan. Mm-hmm, lalong sumuot mga kapaders. Ang problema ang paghila palabas. Dahan-dahan lang para di makabunot. Inuutay-utay kong pinapatas mga kapaders. At para di makabunot, ayan. Natanggal din mga kapaders, ayos na ito. Meron naman tayong dagdagan, lapu-lapu. Sana meron itong kasamahan at may bagong tabi dito. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon may nakasuot. Anong isdain kaya yun? Uy, na ito, taligbago. Ito muna ang unahin ko mga kapaders. Sungkitin ko muna. Huwag sanang duplasan ito. Mahirap ang pisto ng taligbagong ito para nadaplisan. Mm-hmm. Tinamaan man mga kapaders. Buti hindi dinuplasan, tinimuan man. Kapag sinungkit ko kaya baka sumuot sa butas at baka hindi ko lalong mahuli ito. Malayo rin aming biyahe papunta dito, galing sa tabi mga kapaders, papuntang laot. Naroon mga kapaders, malaking buktot ito.
Mm-hmm. Ito ang masarap sinabawan mga kapaders. Uy, laki nito mga kapaders, malaking buktot. Mataba sigurado ito. Madalas ako makahuli ng ganito kalaking buktot, karamihan, mga isang kiluhan. Estimate ko dito, madalawang kiluhan ito mga kapaders. Sigurado ito, ibubukod ko ito. Masarap itong sabawan, may kasamang gulay. Sa mata ko pinatamaan at baka sa parteng katawan, baka ugtulan mga kapaders. Minata ko na lang, may ginin pa siguro. Ganitong klaseng isda nga pala sa amin, ang kilo na ito, one thirty lang din mga kapaders. Presyong bitilya lang ito. Masarap ditong luto, sinabawan mga kapaders. Yan ang favorite ko sa isda, yan ulong yan, saka yung makapal na labi na yan. Masarap yung ngata-ngatain. Kahit wala akong ngipin sa unahan, lilistilupin ko yan mga kapaders pag inaluto bukas. Wala yatang kulambutan dito. Pakita kulambutan, makaisa lamang. Na ito, taligbago mga kapaders, isda man ito. Mm-hmm, may gintong pandaradagdag na naman. Para mayroong maibenta bukas ng umaga. Andito na naman Lord, ang walang sawang pasalamat ko sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman. Sana may makasamahan pa ito. Mayroon pa dito mga walis-walis na kulapo mga kapaders, yung mga pinagalisan ng dahon. Dito sa butas ating silipin para may nakasuot naroon. Lapu-lapu mga kapaders, medyo maliit pa yung kausir na yun. Dito sa kabila ating iikutan. Baka na dito nakasuot. Uy, na ito mga kapaders, mas malaki ito. Itong papanain ko na lang. Nakatago kaya ang ulo, hindi makita yung gitikan. Mm-hmm, nakabunot pa mga kapaders. Ikakasa ko muna ang pana. Papanain ko uli. Mm-hmm, yun, gitik mga kapaders. Ayos na ito, malaking kausir na naman. Pandaradagdag. Tinamaan din ang parteng gitikan mga kapaders sa sentido. Pag ganito ang klase ng bahura, pistuhan talaga ito ng mga lapu-lapu, mga buldira na bato. Hanap ulit tayo mga kapaders dito sa parteng unahan. Malalim ang butas dito ng bato. Nakakatakot naman mga kapaders, nakakapanglaw. Dito sa butas, meron akong nakitang isda nakasuot naroon. Malaking bigan mga kapaders, ay tumago. Sayang. Dito sa kabila ating ikutan, ay walang sisilipan mga kapaders. Sikip ako sa butas, balik tayo dito sa kabila. Wala na dito, sayang yun. Nasaan na kaya yun? Ay na, ito mga kapaders, lumabas. Mm-hmm, yari ka na dyan. Nakapana naman tayo ng malaking bigan. Ayos itong pandaradagdag. Diyan sa parteng unahan. Tanggalin ko muna ito sa pana at maghanap tayo uli. Pakita pa kayo mga isda, kahit isang kulambutan, request laang. Uy, naroon mga kapaders, kulambutan talaga ito. Ayan, malaki na ito. Estimate ko madalawang kiluhan yan mga kapaders, ayan. Ganda ng kulay mga kapaders, panahin ko na. Mm-hmm, tirinta na naman mga kapaders. Uy, namuti ang kabaak mga kapaders. Masama ang tama na ito. Uy, buhay pa. Huwag lang makabunot. Kapag lagi kami nakakahuli ng kulambutan, mabilis kami kaipon ng tinta na ito mga kapaders. Gigitikin ko na naman ito at maghanap tayo uli. Hanap ulit tayo, pakita. Uy, na ito mga kapaders, mas malaki ito. Ito ang papasiguruhin ko para magitik mga kapaders. Ayan na. Iba talaga pagdidilim, maamo ang kulambutan. Mm-hmm, gitik ka dyan.
X L na ito mga kapaders. Pag X L na, mga estimate doon mga tatlong kiluhan. Kaya lang sa ngayon, wala pang X L. Kuha sa amin ng buyer. Biglang ito mga kapaders, presyong one thirty laang. Awan ko lang po sa inyo kung magkano kilo ng kulambutan. Dito sa amin one thirty. Masarap ditong luto, adobo sa gata mga kapaders sa kulambutan. Kapag ganito kalaki ang lulutuin, sulit sa maghapon ng ulam. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasama yung kulambutan. Ay ito, alatan. Mm-hmm. Pang-ulam to mga kapaders. Yung kasamahan ko nag-request na naman. Baka pwede maka-albor daw ng alatan sa bawan. Walang problema dahil kasama sa laot mga kapaders. Siya nga pala, sa mga tanong po dyan, bakit daw limang parte? Apat na tao po kami, panlima ang bangka. Yung dalawang kasamahan namin sa ibabaw ng bangka, tagabantay ng bangka mga kapaders, tagasunod para sa amin ni Kadabis Rico. Na ito, mayroon kuha pang malapad. Ayos ng pandaradagdag mga kapaders. Nung isang gabi, si Kadabis Rico may huling balagan. Ah, ayos ito pandagdag, pang turista. Sana may kasamahan pa ito. At para madagdagan pa ito mga kapaders, malapad na kuha pa. Halos konti nilapad ng kamay ko dito. Estimate ko dito, mga two hundred grams to mga kapaders. Kuhain ko na ito, lagay ko na sa akin lalagyan. Hanap ulit tayo, baka mayroon pa. Hoy, naroon mga kapaders, barakang Bicol, malaki, lapu-lapu. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Naroon ang sima ng pana ko, hindi tumagos. Pero nagitik man mga kapaders. Iba talaga pag mayroong concrete nail ang dulo ng pana. Sa titano pa lang, di magigitik na ito. Dahil kalawangin mga kapaders ang dulo ng pana ko, gawa ng concrete nail kaya bakal. Salamat ulit Lord na marami. Naroon sana si Kadabis Rico. Uy, maliit na kulambutan. Uy, tinusok na. Ay, maliit pa yan. Bakit sinuli mo yan? Uy, nagitik niya. Aagawin ko sana at maliit pa. Baka ay makalating kilo pala ang. Ganyan sana kalaki o ang kagandahan, madalawang kiluhan. Matimbang na, may presyo pa. Mamaya pag-ahon, sasabihan ko si Kadabis Rico, huwag maghuli ng maliliit pang kulambutan. At para lumaki pa. Na ito, taligbago. Mm-hmm, yari na ito mga kapaders. Tinaman agad sa parteng hasangan na naman, sa may palikpikan. Pandaradagdag. Maganda na naman ang sampa ng mga isda sa bahura. Malapad na taligbago. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasamahan. Kulambutan, pakita uli. At para matatluhan pa yung napana ko. Na ito, danggit uli mga kapaders, malapad. Sungkitin ko muna. Tagilid. Mm-hmm, yari na ito. Yun, sige, ikot. Di ka dyan makakatakas. Hanapan ko pa mga kapaders. Maamo pa ngayon ng isda dahil wala pang buwan mga kapaders. Mamaya pagsikat, delikado. Naglalangoy na yan. Hanap ulit tayo dito sa butas, atin silipin, baka may nakasuot. Uy, kupa pa mga kapaders, malapad to. Baka may kasawa pa. Uy, meron pa mga kapaders, bali dalawa. Ito muna unahin ko at baka tumago sa butas.
Mm-hmm. Pangalawang huli mga kapaders. Ilalagay ko muna sa aking lalagyan at mayroon pang isa. Dadakutin ko na rin. Na ito, sige nga sa butas. Mm-hmm. Pangatlong kuha mga kapaders. Tatlong kuha pa nating nahuli. Ayos na itong pandardagdag mga kapaders. Salamat ulit Lord na marami. Malapad na naman nakuha pa ito. Pang turista sigurado sa linggo. Hanap ulit tayo. Na ito mga singkag. Sigang ralangoy laang. Na ito solid budlawan. Mm-hmm. Pandaradagdag pantimbang na naman. Kahit malapit na ako sa isda, hindi pa nalayas. Iba talaga pag wala pang buwan mga kapaders. Pagdidilim, mamang isda kaya wala silang nakikita. Uy, lalim ng butas mga kapaders, nakakatakot naman. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa parteng unahan. Uy, na ito, sarmuliti mga kapaders. Mm-hmm, gitik na naman. Sentido ang tama. Pambinta ito bukas. Diyan sa parteng unahan, hanapan ko uli. Naroon, kulambutan. Palayas na mga kapaders, hindi ko na agad napansin kanina. Siguro nabanggaan ko. Ayan, huminto mga kapaders. Tatapatan ko muna at iikot ako sa parteng likodan. Gigitikin ko ito, sana tama ng gitikan nang di makatinta. Sisiguraduhin ko ito pagpana. Mm-hmm, hindi nagitik mga kapaders. Ayan na. Huwag ka na magparatas ng langoy. Huwag kang makakabunot. Sayang ito. Madalawang kilo ito mga kapaders, estimate ko. Ganito kalaki ang kaganda ng hulihin ng kulambutan. May timbang na. Ayos na ito mga kapaders. Tatlo lang huli kong kulambutan. Dahan-dahan kong ibababa sa bahura nang hindi magparagalaw. Ayan, dadakutin ito sa parteng ulo at gigitikin ko. Na ito pa isda alata nasa butas. Ay, mailap mga kapaders. Yun, bumalik. Sala, hindi tinamaan. Sayang pa yung alatan. At malang tayong iba. Uy, kupa pa mga kapaders yun. Naglingis ang dalawang mata. Parang mas malaki ito. Abot kaya ng kamay. Dudukutin ko mga kapaders. Mm-hmm, yun, talagang malaki ito. Uy, samuwal ang kamay ko mga kapaders. Mas malapad ito sa tatlong nahuli ko. Sigurado, tuwa mamimili na ito. Apat ang nahuli kong kopa. Ayos ng pandaradagdag. Sana mayroon pa. Hanap ulit tayo mga kapaders din sa parteng unahan na naman. Uy, naroon, pang-ulam. Dungis, orinis, tapasan. Gigitikin ko. Mm-hmm, talagang nagitik mga kapaders. Nag-request yung tiyo ng asawa ko. Panaan ko man daw ng orinis at iihawin bukas. Ayan mga kapaders, balutang muna kami at makain. At pagkakain, maisanday pa tayo uli.